Ayun mga kahiyo, no, ang laman daw nito, ayan. Oops. Oops. Ang laman daw nito mga kahiyo ay steel plate at mga lata ng sardines, ayun. Ayun tay, anong gawin mo tay pag nabenta mo ito?
Bibili ng bigas.
Ibili mo ng bigas.
Oh.
Let's go! Nangyari dito. Tay! May hapon. Asa man ka muli? Ha? Magpatimbang og unsa man? Ipatimbang na nimong imong bike? Ay, steel plate? Asa pa magagikan tay? Biasong? Sus di ay no? Unsa man nimong halin ana? Uy. Na kay pamilya tay? Mao sad. Asa pa man nimo na ibaligya na? Adto ta dito tay, mag-istorya ta dito sa may kwan tay, kanang dili init ba? Okay ra? Ha? Alright. Ayun mga tol, no. Ang sitwasyon ni tatay, tinutulak-tulak niya lang itong bike niya. Akala ko yung bike niya na tinutulak niya, yun ang ibibenta niya. Ayun, may nakabalot pala na sako sa harap niya, oh. Ayan, nakikita niya naman siguro na talagang tinitimbang-timbang niya. Ayan, sobrang kawawa si tatay. Sabi niya, tinanong ko siya na anong gawin niya sa benta niya. Ayun, sabi niya, ibili niya daw ng bigas. Grabe naman. Ayun, sa anak ni tatay. Yun. Yun ang masaklap mga tol eh. Yun. Sasaktan ako pag nakakita ako ng tulad nito eh. Masakit para sa akin. Tingnan ng ama ng ganito.
Ayun. Talagang nasaktan ako eh. Pag nakita na ako ng ganito.
Are you all my personal dream?
Iwan. Naawa ko sa tulad nila kasi dapat sa mga edad nila, kailangan na nila yung anak nila na umalalay sa kanila.
Everything you know is in your mind.
Pero ito, sila pa rin yung gumagawa para sila makakain. Grabe. Grabe talaga. Tay! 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 Doon tayo. Ha? Ayun mga tol. Talagang hirap na hirap si tatay.
Are you all my personal dream?
Talagang grabe. Ato tayo dito tayo, katong naay kahoy tayo ay. Oh. Oh. Talagang kawawa talaga si tatay mga tol. Alam ko may anak siya. Pero anhin man natin yun. Okay ra ka tay? Ha? Okay ra ka? Asa man ta dapita? Murag dito lang siguro ta sa pikas oh. Dito ta?
Isandig siguro na sa may kontay ay sin.
Are you all my personal dream?
Na okay ra ka tay? Ha? Istorya na tagadali tayo.
Everything you know is in your mind.
Mao na imong pangita tay? Mao na imong panginabuhi? Ayun mga tol, no, mapagpalang tanghali sa ating lahat. Siyempre naman. Ayun, kasama ko ngayon si tatay mga tol. Dito siya. Ayun. Unsay pangalan nimo tay? Ano pangalan mo?
Martiniano.
Ha?
Martiniano.
Martiniano. Ayun mga kahiyo, no, si Martiniano, siyempre si tatay. Nakita ko siya na talagang naghirap siya sa paglakad kasi tinutulak-tulak niya lang itong bike niya. Ayan oh. Ayan. Akala ko yung bike niya ang ibibenta niya. Yung pala ang ibibenta niya pala talaga itong laman ng sako niya. Ayan. Anong laman nito, tay?
Steel plate.
Steel plate?
Oo, kan lang lata.
Lata.
O sardinas. Sardinas.
Ayun mga kahiyo, no, ang laman daw nito, ayan. Oops. Oops. Ang laman daw nito mga kahiyo ay steel plate at mga lata ng sardines. Ayun. Ayun tay, anong gawin mo tay pag nabenta mo ito?
Bibili ng bigas.
Ibili mo ng bigas.
Oh.
Ayun. Yung misis niyo tay, sana pala misis ninyo?
Nang sa basurahan. Basurahan gapon sa Talisay.
Nangalakal din.
Oh.
Nangalakal din sa Talisay.
Oh.
Ayun. Ilang taon ka na pala tay?
73.
73 years old?
Oh.
Wala kang anak tay?
Naa.
Tapos,
One minyo na. Nang nag-asawa sila.
nag-asawa.
Oh.
Ayun, no? Ayun mga kahiyo, no? Si tatay, may anak siya pero ang mga anak niya nag-asawa na po lahat. Ayun talaga. Siya po, si tatay. Ano yung pangalan mo ulit tay?
Martiniano. Martiniano.
Si Tatay Martiniano, 73 years old po siya. Ayun. Ayun tayo, no? Siyempre naman tay, may ibigay kami sa iyo. Konting tulong. Ayun, sa awa ng Diyos, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi yon napansin ko kayo habang papunta ako doon sa isang consignee ko na dideliveran ko sana. Pero napansin ko kayo na hirap na hirap kayo na pagtutulak nito. Ayun mga kahiyo, no, yun, no.
Tinutulak ni tatay. Ayan. Akala ko talaga na iyon yung ibenta niya kasi talagang parang ayaw na, akala ko hindi na tumatakbo, hindi na gumagana. Yun pala, sinasakyan niya lang pala ng mabigat na dala-dala niyang steel plate. Ayun, oh. Yan. Ayun tay, pag nabenta mo ito tay, magkano naman ang makuha niya na pera, malikom?
Mga gatos ra.
100.
Oh, kapin.
Ayun.
Everything you know is in your
Tapos yun na yung gamitin mo pambili ng bigas.
Oh.
Yun lang talaga mga kayo, no? Yun talaga yung pakay ni tatay, kaya nangangalakal siya nito kasi ibibili niya ng bigas yung benta nito. Ayan, oh. Siyempre naman, oh, huwag natin patagal-tagalin ito kasi may paabot tayo kay tatay na konting tulong. Ayun, para maibsan-ibsan din ang kanyang pangailangan sa araw na ito. Siyempre naman, ayun. Tay, may ibigay kami sa iyo, tay. Dadari, tay. Kuha diri, tay. Ha? Ha? Ayaw, tay. Kuha ni, tay. Para imuha gyud ni tay. Ayun mga kahiyo, no, talagang, ayun, no, sobrang nabibigatan si tatay, ayun. Ate, kuha to tayo na. Kuha to. Gracia na tay. Alright. Pagya sa ning kanan tay ay. Pagya sa tong taxi tay ay kay aron nga di ka maglisod og kuan. Unsa po na yung bag nimo tay, bugat kay ni? Oh, di naman.
Yan, plastic.
Unsa may soda na?
Nature spring.
Manager spring pitanawa ko be. Ayun mga kahiyo na siyempre napansin ko parang nabigatan si tatay sa likod niya kasi may backpack siya. Ayun, ang laman daw pala mga nature spring na plastic. Ayun. Kasama niya rin ito, maibenta niya. Tatay? Oh, mga botelya. Niya, plastic. Ayun mga kahiyo, no, yung dala-dala ni tatay. Ayun, no. Sobrang sipag ni tatay. Ayun, talaga. Sige tay. Your blessing is you. Ayun tayo. Siyempre tayo, may sliced bread. Oops, natagak. Saan man yung pagdala ni tayo, no? Ay, ma'am. Alright.
Sana mangayo siya payong.
Tara. Ma'am, oh, hi hi sila ha, ma'am.
Ha?
Hi hi sila ha.
Ay, hi,
Hi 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 sa kuha mga subscribers.
Aw.
Yeah. <laughs>
Ah. Ay,
YouTube. Ayun mga kahiyo, no, ang laman ng bag ni tatay, yun nga, mga bote, yan. Tay, kuha ni tay na. Tay, tay. Al tay, barog, barog tay. Na tay ay, sliced bread. Yan, sliced bread para sa from Arbis. Oh. Siyempre tay.
Inyo wala. Amo wala mo.
Ha?
Wala mo, inyo wala.
Ha?
Wala mo inyo.
Unsa tay?
Wala mo SB, wala.
Di para sa imuha na tay, para sa imuha na. Unya tay, na ako ihatag sa imuha.
Salamat.
Dira, di ba tay mao man imong gusto paliton? Ug mahalin to nimo ang imuhang mga kuan, di ba? Mao man imong gusto paliton, di ba? Karon tay, ihatag na namo sa imuha tay. Agoy. Alright. Okay ra tay, kaya ra? Mahul mo pan ma'am, murag bukatan ka. Diri ato ibutang. Ayun, siyempre mga kahiyo no, si tatay. Ayun tay, masaya ka ba tay? Ha?
Oo.
Ayun si tatay mga kahiyo no, ilagay niya sa bag niya yung sliced bread. Alright. Ay, imuha na lang siguro niya akong bag tayo. Okay ra nimo kana ay kanang yellow, imuha na lang na. Na, imuha na lang na kay aron magamit na nimo ba? Kuha tay. Kuha ang bag aron magamit nimo. Alright.
Umalisod.
<laughs> Walay suod na na.
Oh, salamat.
Sa kuha ng company tayo niya. Ako na lang ipananghid na gihatag na ko nimo. Diya tayo. Diya na nimo tay. Bugas na tayo niya na anay mga kuan sad para sud-an nimo na. Alright.
Okay, yung Tagalog.
Ha?
Mayo nga Tagalog. Ang Ginoo.
Ayan tayo no. Ayun tayo, anong masabi mo tay sa kanila, sa mga viewers natin na nanonood dahil sila ang nagbigay niyan para sa iyo? Anong masabi mo o anong mapaabot mo sa kanila kung sa imong maingon sa ilaha nga mo'y naghatag anang?
Pasalamat. Magpasalamat ko nila.
Ha?
Magpasalamat ko ninyo.
Oh.
Man mga Utang.
Mas buotan ng Ginoo tay.
Mm.
Oo. Walay makalabaw sa Ginoo tay. Siya ang pinakabuotan. Ako tay, siyempre
Know is in your mind.
Kung gapon mo kanang Christian kanang Cortez.
Ako tay, Katoliko tay, pero ayaw pagmatter tay sa unsay atong relihiyon, unsay imong relihiyon o sa akong relihiyon, kay ngano man tay, tinuod lang walay maka luwas nato nga relihiyon kundi ang atong pagtuo sa Ginoo.
Mo gyud.
Nya tay, unsa pa may laing message nimo sila ha?
Kuan. Mga message.
Unsay imong mensahe para sila ha?
Oh. Kanang kuan man.
I kuan lang, i ano lang yung master ano. Kira na.
Kaya pa ang kahimtang na to mayo man.
Ha?
Ang kung kahimtang na to mayo man gyapon. Mayo man wa man.
Ay,
Way kuan ba?
Way
Sapot may mga kuan.
Way gipamati sa panglawas ana.
No.
Sa kaguwangon lang gyud no.
Mm.
O lang tay no, pasensya kayo tay nga mao ra gyud taon na nga akong mahatag nimo tungod kay mao pa lang akong makaya sa karon tay. Oo. Pero mo tay, salamat kay tay kay imong gidawat na ang blessing ni God para gyud na sa imo tay, kay ganihara ko nagsigig tuyok-tuyok sad. Ikaw gyud ang akong nakita no, ikaw gyud ang gihatag sa Ginoo sa kuha nga angay tagaan ana. Mo to tay no, unsa may kuan nimo sila tay, mamensahe nimo sila ha?
May man May gapon akong kuan nila.
Ha? No, salamat no?
Salamat.
Mao gyud tay, di ta malimot magpasalamat sa Ginoo sa tanang mga grasya nga gaabot sa tuwa, gamay man o dako tay no. Oo. Nya tay, mo lakaw pa ko no kay naa pa kay baligya pa na nimo.
Okay, pwede sir.
Oo. Nya sige tay, nalipay ka na tay.
Oh.
Ha?
Nalipay gyud ko kayo.
<laughs> Tingon nimo? Nalipay kay ka?
Oh.
Ayun.
Nalipay mo ko.
Ha?
Nalipay kayo ko nga. Nitabo ng adlaw dunay nangatag nako.
<laughs> Atay mo lang gyud no, pasalamat ta sa Ginoo tay kay ang tanan tay gikan sa iyaha. O instrumento ra ko tay nga mo'y muhatag nimo ana kay diri man niya giagi sa kuha tay. O aron ihatag diha nimo. Siyempre sa ato ang mga subscribers, sa akong mga subscribers tay nga mao'y nagahatag sad para ihatag sad na nimo. O salamat sad kayo nila, di ba tay no?
Oh, Sa mga pamilyado sa ka.
Oh, siyempre tayo, pamilyado tay.
Okay.
Oh, ano na gina itong kinabuhi tay? Wala ay magtinabangay tay kundi kita ra gihapon. Ya, sige tay no.
Ito.
Salamat kay tay.
May mga gwapo sa mga kaliwat. Salamat.
Amping, amping ka kanunay. Ya, ayaw pagpagawa sa paglaom tay. Ani ra gina itong kinabuhi. Dapat laban lang. Lalaban tayo. <laughs> Sige tayo oy.
Laban sa kon pait kalisod.
<laughs> Oo, siyempre tay.
Mangugi, mangugi.
Magkugi, kinahanglan ta magkugi para makakaon ta sa matag adlaw.
Oh.
Oh, natay kuan, natay income, siyempre. Kay matag adlaw kakaon man gud ta tay, di ba?
Ito. May kayo. Pero napasalamat ko nga may kay na kuan ko.
Na sige tay, kay basing mag unsa tay, unsa tay?
Napasalamat ko nilo nga may ako imong tagaan. Wa no.
Magpasalamat ta tay adto kay God kay siya gyud ang nihatag ni ana og instrumento ra ko nga iyang gisaligan nga ipaabot na nimo. Oh. Kaya tampi ka kanunay tay.
Oh. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Ayun mga kahiyo, no, si tatay talagang napasaya natin siya sa munting blessing na naparating natin sa kanya o na ipaabot natin sa kanya, siyempre naman. Ayun mga kahiyo, no, talagang ganito ang buhay. Lalaban tayo. <laughs> Ayun no, Miguel shout out sa lahat po na nandito ngayon sa premiere na ito. Hanggang sa muli po ang iyong lingkod, HEO Official TV, at nagsasabi, to God be the glory. God bless mga kahiyo. Nahinay lang tayo ha. Ayun mga kahiyo, no, yan yung sitwasyon ni tatay. Akala ko kanina, tinutulak-tulak niya yung bike niya kasi yan yung ibibenta niya. Yun pala, sinasakyan niya pala lahat ng mga gamit niya. Bye-bye tay! Amping! Ayun mga tol, no, siyempre naman talagang nasasaktan ako pag nakakita ako ng tulad nila. Ayun, pero saludo ako dahil lumalaban sila ng patas sa buhay. Ay, God bless you tatay. Ingat po kayo lagi.